Kaya doon ko tatapusin. Higit pa tayo, we are more than conquerors talaga, mga kapatid. Wala tayong kailangang patunayan. No? Sapagkat ang nasa Panginoon Diyos, kailanman talaga hindi tayo magkakamali. Pag may pagkakamali, hindi kayo sa Diyos. Magalit na sila. Magalit na po kayo kung gusto niyo magalit sa akin sa video. Pero tandaan niyo yan, ang sino mo na sa Panginoon, hindi yan magkakamali. At hindi yan magkukulang. Kasi hindi naman tayo talaga ang pinanggagalingan nito, kundi ang Diyos na siyang sinasampalatayanan natin. Sila ang mag-guide sa atin, sila ang magbibigay ng lakas ng loob, sila ang magbibigay ng direksyon, at kahit kailan hindi ka maliligaw, hindi ka magkukulang, at hindi ka mabibigo. Sa Diyos ang lahat ng papuri, sa Diyos ang lahat ng pasasalamat, sa Diyos ang lahat ng pagtitiwala ng sino mang tunay na nasa Kanya, mga kapatid. No? Walang makapag-iwalay sa atin sa Panginoon. Ano man ang mangyari, tingnan nyo rito, pati anghel, pamuna, wala kayong dapat katakutan. Sila ang dapat matakot sa inyo dahil nasa sa inyo ang Panginoong Diyos. Amen? Agree tayo manalangin. Dakilang Diyos, salamat sa pagpapaalala mo sa amin sa pamamagitan ng Romans chapter eight ng bagay na ito. Kung ikaw ay nasa amin, sino nga naman ang makapananaig sa amin? Lord, ikaw ang makapangyarihan sa aming buhay. Ikaw ang siyang kumikilos na, O Diyos. Ano man ang aming sasabihin, gagawin, sa iyo ang lahat ng pagpapala, sa iyo ang lahat ng tagumpay. Bless mo ang araw na ito para sa amin. Nawa, magdagdag itong kalakasan sa iyo mga anak in Jesus' name. Amen and amen. Tayo